bilang IP. So walang Kasi alam namin na hindi sila ipis, Hindi sila lumad. Ang Mahalikat Rival Kingdom ay merong sariling gobyerno at meron ding sariling pira. Banko Sentral ng Pilipinas nor any long. Aside from peso, walang ibang currency na kinikilala ang buong Pilipinas at walang ibang currency na inisyo ang authority which is Banko Sentral ng Pilipinas kung hindi ang Philippine Peso. Okay. Nakakuha ng suporta ang kampo ni Dato Adlaw sa grupo ng Maharlika Tribal Kingdom. At ito nung Maharlika Tribal Kingdom ay isang uh, self-proclaimed din na kingdom may sariling batas, may sariling gobyerno, may sariling pera, may sariling bangko. Although narehistro sa Securities and Exchange Commission, ngunit hindi nerecognize ng NCIP oh, na mga legitimate na lumad. Bakit? May pahayag ang mayor kaugnay dyan. Samantalang si Bae Lourdes nagreklamo sa kanyang live. Bakit daw ang mga pulis may dalang mga armas na kumilik ganban daw ngayon? Kahit pulis nangyari yan. Kaya nandyan, karado, na inano ng, ng kumilit na nakaban ang bandan kayo. Pero bakit may band kayo? Ano? No, oh, yeah. Kumilit Kumilik ganban daw ngayon. Bakit yung mga pulis na nakaikot ngayon sa kanilang kampo, may mga armas na kumilik ganban daw? Tatalakayin muna natin. At itong grupo, Uh, nasa Socorro. Uh, umano itong Maharlika Tribal uh, Kingdom. Tatalakayan natin ito mga kapatid. Kasi unalingan, pag palaging inulit-ulit ay magtukha talaga ang para sa ating mga kapatid na kulang ang kalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Christo Rey! Godio at Eklisya. Kumusta sa lahat at mga kapatid na sumasabay sa ating live streaming. Welcome. Etong 'yong linkod Brother Delta libong muli makasama ninyo sa pagkakataong ito at inanyayahan natin. Huwag kalimutan na pindutin ang ating like sa live at huwag ding kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share din niyo. Kumusta sa lahat at mga soking taga subaybay Welcome po sa ating live streaming at sa ating pananampalataya at katuweran. No? Uh, so, may, may bagong grupo. Uh, o, oh, dina na ito bagong grupo dahil matagal na pala ito at nagsagawa din ng investigasyon ang mga otoridad kaugnay dito dahil meron silang sariling uh, gobyerno, may sariling uh, pera, may sariling bangko din. Itong grupo nila. No? So, kung malalan na ninyo, na Ah, kita na siguro ninyo nagreklamo si Bae Lourdes, bakit daw may mga armas ang pulis na kumilit ganban daw ngayon? Kahit pulis ka tawag mo, hindi dapat palangarian. Kaya nandiyan ka na inano na, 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 ng nang kumilit na, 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 na ban ang ganban kayo. Pero bakit may ban bandayo? Ano, an oh, ah, ah, sanay wala pa wala tayong ah, raffle ngayon, ha. Ah. Hmm, wala pa rin tayong raffle ngayon. So, bakit may dalang mga armas daw ang PNP na kumilikgan ganban daw? Ang lalim, ano? At halata na niya na ang kanilang pugad ay nakatakdang idimulis bago pa siguro lalabas o ay lalabas na yung mga warrant of arrest sa patong-patong na kaso nila. Mayroon mga banta sa amin dito na ididemolish po kami. Ayosin mo to. Ayosin mo to. Kaya kayo dito sa panggobernos sa Surigao, maayos kayo. Ba kayo ang galit sa kapayapaan. Tapos election na naman. Election na naman. Ba Sige, subukan niya pag demolish dito kay Bae. Nani? Magbaha ng dugo. Magbaha ng dugo pa. Hmm, yon. Uh, uh, matagal na nila niyang pagbabanta. No? Kaya yun ang dahilan na sinampahan sila ng patong-patong na kaso. At uh, nakakuha sila ng suporta uh, galing sa Maharlika Tribal Kingdom na self-proclaim na grupo. Ito ang nagpunta mismo sa kanilang area kaya nga po ni Sir. Kaya nga po ni Sir. Kaya ni Sir. Kaya nga Kaya basta sa mga kita. Ang nga ni Sir. Ang prinsip yung. yung uh, sa mga di nakuunawa ng uh, Cebuano, sabi dito na sumusuporta daw um, o ano, ang taga Maharlika Tribal Kingdom dahil sumasang ayon sila sa prinsipyo nila ni Dato adlaw. Una, kita gita gita sa iyo Na... Uh, sila daw umano talaga ang may-ari sa lupa. Mao jud, mao. Unya, kaduha, kanu sa Malika. Namin mga probisyon nga gidalaron, idugang nato na pinaagi. so may dala silang mga batas daw na idagdag umano sa Idagdag sa batas. Gawasan. sa na nga tuyo Oh, so hindi negative ang kanilang layunin sa naturang grupo positive daw pero dato to mo dire kuan kanang dato ka dato mo so, mga dato din umano sila mga dato ah, sige ang amo din palisiya oh meron kung meron silang sariling batas meron silang sariling pera meron ding sariling Policy, itong grupo ni Dato Adlaw. Hindi makasulod yung diplomat. Oh, di pwedeng makapasok kung walang diplomat. No po ba yung diplomat? Kailangan ba magbayad para makakuha nitong tinatawag na diplomat? Okay, tuloy natin. Pero, pwede so, ba? Mag-historya naman tayong inunanin. Oh. Mm, kung sa yung katuyuan. Ay. So, ang tanong sa babae, ano daw ang uh, layunin nitong dalawang dato sa Maharlika Tribal Group. Nagmonitor mag-o nang tan sa inyong view. Uh, so nagmonitor sila sa live nila ni Dato A Ar Araw at ni uh, Bae Lourdes. Then, ang among head of the nation, ang angay siya silang prinsipyo. Oh, so, ang head of the nation, meron silang ahari. Uh, sumang-ayon daw sa prinsipyo nitong grupo nila ni Dato at Araw. Din kami sa Malika, naglukop na po ng among followers na maalsa na ginawa ang lumad. O, yon Sabi niya na sila umano sa grupo, uh, dapat na maalsa ma ma na umano yung mga lumad. Mm. Dahil... Uh, yun ang may-ari sa mga lupa. Pero sa liha, So, sadiha, sa kitang si mami sa gihimo sa si Ben, nawag sila kasabot, nag-gala may anima provision, aron paligun sa inyong prinsipyo, prinsipyo Oh, uh, so, dala nila ang provision nila, ang sariling batas nila, para daw na oh, uh, magiging ay uh, strong din ang prinsipyo. Yes, sa taong sa ating labaw, mm -hmm. So, pariho na umano sila ng pananampalataya sa may kapal. Kung pariho kayo, di po ba ang sabi ni Bae eh, na ang Diyos nila'y apat? Yung uh, araw, uh, tubig, apoy, at lupa. So, ibig sabihin, pariho na sila na Diyos, apat din. Taga, encantad din ito niya dili gyud kapangankon ang civil nga sila Oh, Is, yung so yung civil government hindi dapat umano aangkin na sila ang may may ari sa lupa. Kasi sila pa nagkolekta sa tax kasi dili sila may tagiya, sila hinoy nang kolekta. Oh, so ang civil government hindi ang may ari sa lupa pagkatapos sila umano ang uh, sisingil ng uh, buwis na hindi naman umano uh, may ari sa lupa. No, Kami free tax, 660. 60. Sa Republic of Texas, section Free tax. Mm. Ang tanong lumat. Oh, So, uh, batay sa binanggit niyang batas, ang mga anitibo, walang buwis daw. Puligtahan mm. nanta. Mm. Mga ani din nagabuta mo ng mudugang minig mo sa prakay at followers po na mo, millionis. Oh, so, followers daw nila din. Millions. Millions ang followers nila. Hindi nila lamang kayo din hira. Gikan sa Nimarupa, Mindoro, Palawan, Rumbro. Si Kuan ang inyong Kuan, Raina, si... Di ba na may Raina ang mahali Dili kung tawag ko na mga Raina, bairang nga po. Ah, bairang nga po. Di, kawad tong nakuha nito sa bukas ganda SBS ay kaasinyo agila, to dilik ni, lahit ni. Kasi mabay din. O, iba umano ang grupo ni ni Senior Aguila. Iba din sila. Pag pa, ah, saha man dahil mo dapat. Pareha may pero taglahi may o prinsipyo. Mm. Sila mo ito sila, naduklan sila sa kaso, tungod kay under sila sa civil government. O, oh, pareho sa isla o mano, pero uh, ibang grupo. Uh, At uh, Ang pagkakaiba din, under umano sila si Senior agila sa civil government. Eh di po ba may sariling batas at may sarili ding private army sila si Senior Aguila? Kami gisod kung may tukumposit, abogado sa DNR, abogado sa munisipyo, pero tungod sa atong balaod sa Etra, na itong ginasunod, tinagis mm. ko Marilo, mm. wa kay no one above the law. Oh, so oh. sila pinasok, umano sila sa authority, pero uh, di sila na uh, gambala dahil no one is above the law. Uh, tingnan natin kung ano talaga ang nangyari batay sa ulat. Sa ulat. So ang tanan pasilong sa balaod. So mm -hmm. hingawa sila mismo ang inbiya. Hingkuli sila kay Wa sila, sila yung mahimok kay naada tay balaod nga gisunod. Na, may aming bitbit Idugang nato ito pag urin para ang inyong kausa at inyong prinsipo mas paligunan pa sa balaod. So, okay. so yung gusto nila na yung dala nilang mga batas idagdag nila sa batas nila ni dato Araw para mas uh, strong daw umano ang prinsipyo. Pero walaon. Pero wala, i-stra divide dulu man ang daga. Customer angay na yung prinsipyo. So anako ini himuon daw to siguro kay tulog man sila ni Bai. Ah tulog pa si Bai da, daw at si Dato Araw. Si Dato magpa-diplomat na lang sa mo. No, dapat What? daw umano magpa-diplomat. Saan kaya kukuha ng diplomat? No? Dapat magpa-diplomat daw. Oh. Anong masasabi ninyo sa grupong ito diyan? Ah, Ang dami grupo diyan sa Surigao, ano? No. At ah, although hindi ito sa Surigao City, nasa area ito ni ni Senior Aguilar. Pagkuhan na takong pinira si Remanta, wala man ingon nga, dili mo na mo mimrohon, dili mo na mo, ang atong prinsip, prinsip na ka. O, pareho na sila ng prinsipyo. Kusama mo ka dato na siya, lima ka So, bawat dato, may lima na kapangyarihan daw. Bawat dato, ha, may limang kapangyarihan. Team, security judiciary, political power, na ay spiritual power. So, ganang lima ka kahong, wala na sa civil, kaya civil, pag-issue team ka. O, yung... Uh, limang kapangyarihan, wala daw yan sa civil. Nasa kanila lang yung kapangyarihan na yan. Mayor, presidente, gobernador, pag oh. senador, congressman, o board member, o oh. councilor. Pag-iing judiciary, gikan Supreme Court, RTC, MTC, Pag-iing military, general sila, pero kita nga dato, lima tayo, home. Oh, so sila daw umano, meron silang limang kapangyarihan. At wala ang gobyerno, ah, uh, na lima daw. So, matagal na na balita itong grupo ng Maharlika self-proclaimed uh, Maharlika nation na may sariling batas, may sariling gobyerno, may sariling pera, may sariling bangko at may sariling flag din. Ito ang ulat. Philippine authorities visit a self-proclaimed indigenous tribe in Surigao del Norte. O, oh, Surigao del Norte. With their own currency and justice system. O si, meron silang sariling justice system. May gobyerno talaga sila. Meron silang sariling salapi. Nico Bawa introduces us to Maharlika Nation. Ito ang uh, tinatawag na Maharlika Nation. Philippine law enforcers and representatives from the Environment Department visited Sitio Atuyay in Surigao del Norte Friday morning to check on a self-proclaimed indigenous tribe calling itself Maharlika Nation. Oh, self-proclaimed no na Maharlika Nation. Andami pa lang mga lumitaw diyan sa area na yan no? na dahil me me kaso kame ni Padre Darwin na yung isang dalaga na na naposis, grabe talagang reaksyon. Dahil ang kaniyang lulu daw diyan sa Socorro, uh, siya ang leader mismo ng religion. Tulad ni Sr. Aguila, ang kaniyang lolo ginawan din ng monument at sinasamba ng mga followers. Pero patay na umano ang kanyang lolo. Palaging nag uh, na napanaginipan niya ang kanyang lolo na nagsabi umano sa kaniya na sabihin mo sa mga sumusunod sa akin, mga followers sa akin na wasakin na nila yung monumento ko na sinasamba nila dahil mas lalong uh, nagdusa ako sa apoy ng impyerno habang sinasamba nila ang monumento ko. Yun daw ang apa panaginip niya. So uh, kami ni Father Darwin ang nagdeliveran sa kanya. Grabe talaga ang reaction dahil occultism yun, no? Uh, so ibang grupo, ibang grupo 'yon kay Senior Aguila. So dami palang lang mga ganyang grupo, no? Na uh, di ko na kuha yung pangalan, Basta ang lulo niya ginawan daw umano ng monumento at sinasamba ng mga miyembro. Okay, tuloy natin. When they reached the area, they were welcomed by an official of the group. Uh, agila na binagyang pahintulot para maninirahan term na ginagamit ni Datu Arao, di diba ba? Since time immemorial. Ito after Ferdinand Magellan although ah uh, sa Securities and Exchange Commission ngunit hindi kinikilala sa uh, NCIP dahil hindi umano talaga mga lumad They are following the certification of the National Commission on Indigenous Peoples which declared that there are no indigenous groups in the municipality of Socorro if they are interested still no na Uh, kasi by 2029, the PAC Barma of BGFI will be expired will ex be expired. So, pag ma-expire na po siya, dapat i-renew. So, pag i-renew mo siya, dapat... Uh, Arguing that they are a self-governing tribal government with a population of more than 1,200. Oh, so, population nila, 1,200. Pero sabi nung isang pumunta sa pugad ni Uh, dato araw, milyon-milyon na umano sila. napang ang government, mayroon na talaga kami na. Meron silang sariling bangko, meron silang sariling pira. Golden Zion or G Zion. One G Zion is worth 200 pesos. This currency can only be used within their tribe. Noon, mayroon tayong tinatawag na... Yan, magamit lang nila sa loob ng tribe nila yung gamit ng mga... Expire on 2029. oh 2029 pa mag-expire ang kanilang kontrata sa paninirahan nila sa naturang uh, bundok, no? Na malapad din ang bundok. Kasi alam namin na hindi sila IPES, hindi yung sila LUMAD, taga rito sila sa Socorro. Yung iba nila galing ng bang probinsya, ibang munisipyo. oh, yun. Ah, uh, hindi pa... O, ano, IPES, hindi LUMAD. Ah... Uh, yung iba, taga-iba. O, oh, ayan. Uh, sa sarili nilang uh, gobyerno, may sar sariling uh, bandila sila, no? At sariling uh, salapi. G-Zion, Golden Zion. Ito'y ginagamit lang sa kanilang tribu daw. Pero nag-react dito ang bangko sentral uh, mismo. Hindi, wala. Republic Act 7353 kasi, Bangko Sentral ng Pilipinas lamang ang binigyan ng authority na mag-issue ng currency within the territory of the Philippines. So kung may balak silang mag-issue ng salapi nila, ay eh, hindi natin makoconsider ng currency talaga yun. Kasi walang authority, hindi sila authorized ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nor any loan. Aside from peso, walang ibang currency na kinikilala ang buong Pilipinas, at walang ibang currency na in ang authority, which is Bangko Sentral ng Pilipinas, kung hindi ang Philippine Peso. Oh, see? Uh, uh, dumami pala ito na grupo, no? Sa naturang uh, lugar, mga kapatid. Okay? Oh. Uh, Ibat-ibang grupo. At uh, ayon pa sa ibang lumad. Sandali, asan ah, ba yun? Sa Republic Act. Uh, uh, wala pala dito. Okay. So, kung malala ninyo na ang hippie mismo nagsabi, Hinihintay na lang daw ng mga otoridad para tuluyan ng maibigay ang warrant of arrest kina Datu Adlao. Diniployan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontin, ma-isolate sa hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon, nasama na doon sa complaint. So basically, paglabas no ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi isolate. Yon, abangan natin ang sinabing paglabas sa warrant of arrest sa patong-patong na kaso na inaharap nila ngayon. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Ito yung lingkod ng Talibong at uh, mga kapatid, ang dami pa lang mga nagsilitawan ngayon na grupo tulad dito, no? Uh, maliban na ang daming mga siktang Uh, nagsilitawan ngayon. So, wag agad-agad maniwala. Magsuring mabuti. Dahil ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero, napakadelikado pag madaya tayo sa pananampalataya. Nanganganib pati ang ating kaluluwa. Paging maingat ba, especially yung pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. Ititik advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.